Naranasan niyo na ba ang hindi agad maglaba? Hi guys! Welcome back to my vlog. So for today's video, papakita ko sa inyo ang aking mga labahan, kung gaano karami, kung ilang araw ko ding hindi nalabhan ang mga to. Yan ang napala ko sa mga oras na yan at nagmamadali pa nga ako dyan kasi tanghali na din ako nakapagdesisyon na maglaba. Tinitingnan ko kasi ang panahon kung uulan ba or hindi. Alam nyo naman ngayon, mabilis umulan. So ayan na nga, niligpit ko na yung mga natumba kong labahan. Ganyan sila karami. At kumuha na nga pala ako ng sabon dyan kasi hindi naman natin malalabhan yan kung walang sabon. Diba? Paano ka maglaba kung walang sabon? Bobo ka ba? Charis. So ayun na nga, palabas na nga ako, papunta na nga ako at maglalaba na ako doon. Pinapakita ko lang, wala lang, char-char lang yan. Kaya nga ako nag-vlog eh, papakita lang yun. Alam ko naman na hindi yan sisikat guys. Kasi mga artista lang yung sumisikat na umabot ng 1 million yung views pag naglalaba, diba? Sino ka dyan? So ayun na nga, pagbaba ko na nga pala dyan, maglalaba na agad ako kasi mga 11 AM na yan. Pero alam nyo ba guys, ang bilis ko natapos maglaba dyan. Pero hindi ko na ipapakita sa video na to kasi hanggang dito na lang. Bye-bye!